Now, recap muna tayo sa scores. Team Mark has fifty-three points. Team Jamie, one hundred ninety-nine. Sa round na ito, Malalaser Sword. Ang winning team naman didiretso sa fast money round. Tignan natin kung sino po sila. Migs, Joaquin, let's play the final round. Come on. Good luck, brother. Good luck. Top four answers are on the board. Magbigay ng dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki. Migs.
Nasaktan.
Nasaktan ang alin?
Nasaktan dahil uh, iniwan ng, pag, ng mahal niya. Sakit sa puso. Sak, sa,
Nasaktan dahil sa pag-ibig! Nandyan ba yan, survey? Meron! Migs, pass or play?
Play,
Alright, let's play the final round. Radson, final round. Magbigay ng dahilan kung bakit umiiyak ang isang lalaki, Radson.
Siyempre malungkot.
Malungkot lang.
Malungkot lang.
Okay. Malungkot. Jamir, dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki.
Namatayan ng pamilya.
Namatayan ng pamilya. Kahit sino naman.
Kahit sino naman.
Kahit sino naman, di ba?
Iyak nun.
Namatayan ng pamilya. Yes, Kimson. Dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki, Kimson.
Kuya Dong, walang pera.
Walang pera. Walang pera. pero maraming utang.
Yes, Kuya Dong. Yes, Kuya Dong. Sure na to, Kuya Dong.
Walang pera.
Isa na lang!
Migs.
Sige, isa na lang!
Isa na lang. Dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki.
Ah, ah, nawala ng trabaho.
Nawala ng trabaho. Wala na, nandyan na. Radson, dahilan bakit umiiyak ang lalaki.
Na-aksidente.
Yun! Yun!
Na-aksidente. Pag tama ito, panalo kayo. Pero kung hindi, makakaskin sila. Na-aksidente. Guys, pwede pa. Joaquin, but here's the thing. You have to get this right. Otherwise, two hundred eighty-five points mapupunta sa kanila.
Oh my God.
Okay?
Okay, okay.
Joaquin, ano kaya to? Magbigay ng dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki.
Binugbog.
Bugbog. Pwede, pwede. Pwede. Julia?
Ah, uh, na-aksidente.
Sofia, magbigay ng dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki, Sofia.
Nahuli mang babae?
Nahuli. Tapos, oo, oh, sa bagay. Parang pinagsisisihan na niya. Oo. Oh, nagsisisi. Bakit, bakit? All right, Isabel. Let's go, Jay. This is a very, very crucial uh, answer for you.
Oo nga po eh.
You have to get this right.
Okay.
Magbigay ng dahilan kung bakit umiiyak ang lalaki, Isabel. Three seconds.
Nasaktan dahil nasaktan siya physically.
Physical, physical nasaktan. Nasaktan dahil nabugbog.
Ikaw, nabugbog ka na ba? Hindi pa.
Nabugbog na ako!
Umiyak ka ba nun?
Ay, hindi! Strong ako eh!
Oh! Ang sabi po nila, umiiyak ang lalaki dahil nasaktan siya at siya'y nabugbog. Survey says... Sabay-sabay natin tignan ang pang-apat. Ang sabi ng ating survey ay... Simple. Natalo ang ating final score. Team Mark, three hundred thirty-eight points. Team Jamie, one hundred ninety-nine points. Thank you very much. Ysabel, Sofia, Julia, and uh, Joaquin. Of course, may fifty thousand kayo from Family Feud. And, syempre, good luck sa paparating na rerun ng, uh, ng Voltes five Legacy.
Yes. Maraming pong salamat. Thank you for having us!
Maraming salamat. Palakpakan nyo naman ang Team Migs. Team Mark, congratulations.
Thank you, Kuya Dong.
Guys, one hundred thousand pesos already in the bag. So, Radson, I need uh, two more players for our fast money. Sino kaya sila?
Si Jamir saka si Kimson.
Alright, it's gonna be Kimson and Jamir. Magtuloy-tuloy kaya winning streak ng Team Mark. Malalaman natin sa fast money round.